Kape tayo. <laughs> Ang init oh. Pinapawisan na ako. Mainit. Tapos magkakape pa. <laughs> Tapos naisip ko na ko. Tutulo na. Yan, magkape. Ah, maingay yung electric fan. Yan, wala na ingay electric fan. Kape, kape tayo. Magkape-kape. Para magising. Di ba tulog? Hapon na. <laughs> Kape, kape. Eh, sabi ni Facebook, mahaba-haba ng video. <laughs> Ayaw nila yung maiksi. Hindi na minsan tinanggap yung pinupost kong maiksi na video. Yan, mahaba-haba, mahaba-haba. thirty seconds. O, ayan. Kahit anong gawin mo, basta mahaba-haba. Diba? Woo! Mama chup chup. Bye-bye.